Nagkakagulo ngayon ang lahat ng departamento, ang lahat ng mga ahensya ng pamahalaan. Partikular ang DPWH. Magulo ang mababang kapulungan. Magulo ang Senado. Hindi natin alam ngayon kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw dahil sa mga nagaganap na pagbubunyag, mga expose, may kaugnayan sa pagnanakaw sa mga proyekto ng pamahalaan. Abangan natin ang mga pangyayari ho na ito dahil magtutuloy-tuloy ang kantahan dito ho sa Awit Tawanan ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. At talaga naman hong maganda ang araw sapagkat unti-unti na hong nagkakaroon ng linaw at sana ito na nga ho ang diretsyo nitong mga kaganapan sa mataas na kapulungan o partikular ay sa Senado. Eh, kahapon ho kasi naging mainit ho ang talakayan doon dahil inisa-isa na ho ng mag-asawang Discaya ang pangalan ng mga taong anlay kanilang binibigyan ng hanggang 25%. 10 hanggang 25% ang di umano'y bahagi ng mga kongresista, mga opisyal ng DPWH na may kickback mula sa kanilang kontrata. O, may nagaganap po, ang tawag ko ay kapiestahan. <laughs> Parang nagkaroon na ng isang awit tawanan o sing-along contest dyan ho sa bahagi ng Senado na ang unang contestant ho natin ay walang iba kundi ang mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Kung saan ay ito hong dalawa na ito ay talaga naman hong umawit, ha? Umawit ng isang napakagandang awitin. And talaga naman hong ang bawat tono ay ang bawat nota ho at letra ay nararamdaman talaga. Oo. Kaya nga nung magsimulang tumugtog ang musika, bawat nota mayroong timbang at halaga nung kanilang awitin. At bawat letra para hong latigong lumalatay sa puso ng mga tinatamaan. No? Habang ito naman ho ay parang rosas na humahaplos sa puso ng mga taong taglay ang ngiti ng tagumpay. Kahapon ho, Setyembre 8, 2025, ikinanta na ni Sara at Curly Discaya ang mga sangkot sa katiwalian sa flood control projects. Dito ho'y gumuguhit sa damdamin ang mga letra ng katiwalian kung saan ay ikinanta ng mag-asawa na humihingi ng 10 hanggang 25% ng bahagi ang mga kongresista at opisyal ng DPWH mula sa kanilang mga kontrata.
Masakit, humahagupit at bawat letra ng kanta ng mga Discaya at talaga namang mapapaaray ka. Dahil kabilang sa mga kongresista at dating kongresista na mga pinangalanan ho ng mag-asawang Discaya ay kagaya na lamang ho ng kilalang kinatawan mula sa Pasig City na si Congressman Roman Romulo, ang artista na si Arjo Atayde ng Quezon City, si Representative Marcy Teodoro ng Marikina, Jojo Ang ng Uswag Ilonggo Party List, ano ha? At ito hong si Congressman Patrick Michael Vargas ng Quezon City, Congressman Nicanor Briones o Nikki Briones, ito po'y kinatawan ng AGAP Party List. No? Si Congresswoman Florida Robes ng San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Eleandro Jesus Madrona ng Romblon, Congressman Odie Tarriela ng Occidental Mindoro, Representative Reynante Arrogancia ng Quezon, kinatawang Marvin Rillo ng Quezon City, at si kinatawang Dean Asistio ng Caloocan. Ako ay galit na galit ang mga Asistio. <laughs> Oh, lahat ito ay nagsipagtanggihan na. No, kasama ho dito si Representative Marivic Co-Pilar Quezon ng Quezon City. Oh, sila ho yung mga pinangalanan ng mga congressman doon sa ginanap na pagdinig ng Blue Ribbon Committee kahapon dyan po sa Senado. Samantalang yung mga dating congressman ay sina Benjamin Agarao Jr., Florencio Gabriel Noel, Teodorico Haresco Jr. Kasama ho sa listahan ng mga dating kongresista ay si Congresswoman Antonieta Eudela. Hindi ko ho na-research kung saan ito. Pero mga pinangalanan ho yan. Nitong si pamilya, hindi nitong kundi nina Mr. and Mrs. Discaya. Oh. Kaya, nako, malaki-laki ho ang kailangan itong ipaliwanag. Mahirap. Gayon pa man, mahirap din naman itong patunayan kung walang mga resibo. <laughs> Sabi nga ng kapatid natin sa hanap buhay na si Emil Suwangil, kung walang resibo, ay hindi ho nila mapapatunayan na sila nga ho ay sangkot dito sa mga ito. Después, hindi sila mapaparusahan. Ay alam naman natin dito sa ating bansa, ang hustisya ay bumabase sa mga ebidensya. Kaya kailangan nila ng konkretong ebidensya para makulong itong mga kongresista na mga ito. Kabilang sa ikinanta ng mag-asawang Discaya ay mga opisyal ng DPWH, Kasama dito si Eduarte Virgilio, ang Regional Director ng DPWH Region 5, Ramon A. Ariola III, Regional Director ng o Director ho ito ng Unified Project Management Office, Henry Alcantara, District Engineer ng DPWH Bulacan 1st District, Undersecretary Robert Bernardo, Aristotle Ramos, District Engineer ng DPWH Metro Manila 1st, Manny Bulusan, District Engineer ng DPWH North Manila, oh, Edgardo C. Pingol, District Engineer ng DPWH Bulacan, at Michael Rosaria, District Engineer ng DPWH Quezon 2nd District. Parang may kulang dito sa mga opisyal ito ng DPWH. Kasi nawawala, wala dito yung pangalan kung tawagin namin si RD. Oh. <laughs> Kilala ba ninyo si RD? Oh. Yung mga taga Quezon Province, kilala kung sino si RD. Pag sinabing si RD, ay wala nang iba yan kundi yung regional director ng DPWH dyan ho sa Ilocos Norte, Region 1. Eh, ngayon, kung sino yung RD na yan, eh, bahala na ho kayo mag-research. Pero sabi ho ni Mang Teban, wala sa listahan. Bakit? Kaya dito sa kanta nito ng mag-asawa, oh, eh, karamihan sa mga koleksyon ho ng DPWH ay dinadala nila kay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ha? Ang hindi bababa sa 25%. Can you imagine that? Kasama din sa chorus ng awiting Aray ng mga Discaya si Speaker Ramon Martin, si Speaker Martin Romualdez Marco, Speaker Ferdinand Martin Romualdez, yan, FMR. At sa pamamagitan ng mga proyekto ni Representative Marvin Rillo. Kung di ako nagkakamali, itong Representative Marvin Rillo na ito ay meron itong opisina dito sa may Kamias, este sa may Kamuning. At doon sa Kamuning na iyon, yun ho ay tanggapan din ng Ako Tingog Party List. Oh. Yung Tingog Party List na yan, sorry, hindi Ako Tingog, kundi yung Tingog Party List na yan ay party list na itong si Speaker Martin Romualdez. Kung saan, hindi baga, ay kamakailan lamang ay itong si Hieda ba to, yung asawa niya? Oh. Ay pumasok na kongresista sapagkat nag-resign yung mga tauhan o yung mga kinatawan nitong party list na ito. Ang galing, hindi ba? <laughs> Magaling. Oh. So, paano pa ngayon? Oh. Eh, well, galing daw ho itong mga pera na ito o itong pondo na ito doon sa mga unprogrammed funds at budget insertions na inamin ni Congressman Jojo Ang na ang kanyang mga proyekto ay nakatali kina Romualdez at kina Zaldy Co. See?
Oh, papaano ngayon yan? Ito ba ay maitatanggi? Ngayon, ang titingnan natin dito ay sinseridad ng ating presidente. Sinseridad ng ating presidente. Bakit? Sapagkat kung hindi niya mapapanindigan ito, na ultimong mga congressman na nagsasabi, eh, isa lang ibig sabihin niyan, hindi seryoso ang ating Pangulo. Ginagawa lamang niya ito para muling bumango ang kanyang pangalan. At kung hindi niya maipakukulong itong mga taong itinuturo ni Jojo Ang, na sina Romualdez at Zaldy Co, ito'y isang katarantaduhan. Ito ho'y isang bagay na tayo ho ay naglolokohan lamang. Kaya sa mga oras na ito at sa mga araw na ito, magtutuloy-tuloy pa ang mga pagdinig at susubaybayan ho natin yan. Sana sa huli at may maparusahan. Katarungan ho ito para sa ating mga kababayan. Maraming salamat, mga kaibigan. At sumainyo muli ang isa na namang edisyon ng ating programa dito sa YouTube. Ako pa rin po ang inyong yayamanin, sexy at swabing tagapagbalita sa umaga, Ronnie Ramos ho. Sama-sama nating gisingin ang mga nagtutulog-tulugan. Bagamat mahirap, hindi sila makakatago o makapagtatago sa nakabibinging dagundong.
Dagundong, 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 dagundong.